Good morning guys. Ayan, nakabili po tayo ng sariwang tulingan. Ayan guys, panoorin po natin. At tayo magluluto po tayo ng sinaing Batangas. Yan guys. Pagka natikman nyo to guys, tong sinaing ko, sigurado mapaparami ang kain nyo guys. Ay napakasarap dito guys. Palalambutin natin to guys. Walang tapon, kain lahat. Ayan, maglagay tayo guys ng bawang. Ayan guys. At itong kamyas naman guys, yan. Siyempre guys, hindi mawawala naman itong taba ng baboy. Yan guys. Ayan, ating ilagay na po yung bawang guys. After na malagay natin guys ang rekado, at ilagay naman po natin itong pinirat na tulingan guys. Yan. Ganyan lang po guys ang pagpe-prepare niyan. Uh, para mas maganda ay ang ating tulingan ay ating iayos po yan ilagay sa kaldero. Para pag niluto natin guys ay na maayos yung pagkalagay ng ating tulingan. Ayan guys. Try nyo guys magluto ng ganito guys. Sigurado uulit-ulitin yung gawin. Kasi talagang mapapasarap ang pagkain nyo nito guys pag ito'y naluto. Pag magluluto kayo nito guys ng sinaing na tulingan, hanggat maaari guys, huwag niyong lalaksan ng apoy, yung katamtaman lang po yung apoy. Para mas maganda ang pagkaluto ng inyong tulingan. Hindi po siya yung biglaan luto. Ayan guys. Sundin nyo lang guys yan. Kahit papaano, pagka gusto nyong subukan magluto niyan guys, eh magagawa nyo guys yan. Ayan. Ilang oras lang guys yan. Pwede na, pwede na natin hanguin yan. Yung ating nilutong tulingan, sinaing na tulingan. Ayan guys. Napakasarap yan guys. Special yung pagkaluto ko niyan guys. Kahit buto o tinik, makakain mo yan guys. Dahil sa sobrang lambot. Eh lutuin ko pa naman guys ng halos anim na oras yan guys na niluto ko, pero mahinang apoy lang guys. Ayan. Ngayon guys, try natin kung gaano kasarap yung ating sinaing na tulingan. Nakita nyo naman guys, oh. Ultimong tinik guys, makakain mo na. Parang sardinas yan guys. The best yan. O yan guys. Tara guys, samahan nyo ako sa pagkain ng ating sinaing na tulingan. Ayan guys, salamat po sa inyong panonood. Sana ay magustuhan nyo yung aking niluto at itry nyo din. Ayan guys, bye-bye!